Kumusta mga ka-TV, ang pagbabalik sa ating YouTube channel TV Shorts. Bago magsimula ang video natin, shoutout muna tayo sa mga nag-comment noong unang video natin. Shoutout kay Prexy Lazada, at sa iba pang nagko-comment sa baba, shoutout sa inyong lahat.
10 mga mamahaling sasakyan, ang pagmamay-ari ng mga artistang sikat, nagkakahalaga ito ng milyon-milyong pesos.
Please subscribe my channel.
Pang-sampung sasakyan, Dodge Challenger SRT, E392 ERSRT IT. Siya ay unang nakilala na Ultimate Hunk for Season ng talent reality show na Star Trek noong 2007.
At may bilis na aabot sa 200 km per hour. Ito ang unang sasakyan na binili na sa pinagpagurang trabaho sa Starstruck. At sa Showbiz taong 2013, nabili niya ito sa 4 million pesos. Pangsyam na mamahaling sasakyan, Ford Mustang Shelby GT500 1967. Ito ay pag-aari ng singer at aktor na si Daniel Padilla. Ito ay pagmamay-ari ng binatang 26 years old na si Daniel Padilla na singer at aktor nagmula sa angkan ng mga artista. Isa siya ngayon na sikat sa bansa na artista dahil isa itong singer at actor. Ang kanyang sasakyan ay mabibili sa 7 million pesos. Pangwalo na mamahaling sasakyan na pagmamay-ari ni pangbansang kamao Manny Pacquiao, Mercedes-Benz 550. Isa itong boxer, singer, actor at basketball player at senador, sa edad na 44 years old. Ang kanyang sasakyan na ito ay two doors at convertible at pwedeng buksan ang bubong, mayroon itong lakas na 49 horsepower. Nabili niya ito sa halagang 7.4 million. Pangpitong mamahaling sasakyan, Chevrolet Suburban Bulletproof, pagmamay-ari ito sa isang journalist, radio commentator, TV anchor. Ito ay pagmamay-ari ito ng isang Senador Raffy Tulfo na 63 years old. Ito ay isang full-size SUV Standard 6 na mayroong lakas na 300 horsepower. Elegante ang disenyo nito, at komportable sakyan at sikat ito na sasakyan ng mga VIP class sa ating bansa. Naghalaga ito ng 5.3 million pesos at 5 million naman ang gastos nito upang gagawin itong bulletproof. Ang kabuohan presyo nito ay 10 million pesos.
Pang-anim na pinakamamahaling sasakyan, Tesla Model X, ito ay pagmamay-ari ng sikat na aktor at magikero na si Jeep Tam. At 20 years na itong actor, comedian Tay at magician. At maganda ang sasakyan nito at mamahalin, at makakatakbo ito ng 500 kilometers. Astig na sasakyan nito, sikat ang mga may-ari nito na afford ang presyo nito. Panglima na mamahaling sasakyan ng mga sikat, Brabus Mercedes-Benz G63, ito ay pagmamay-ari ng sikat na actor-director, ng probinsyano at producer na si Coco Martin. Si Coco Martin ay 41 years old, siya ay pinakamayamang artista, director at producer. Ang kanyang sasakyan ay isang mamahaling sasakyan. Ang sasakyang ito ay loungery SUV na 5-seater at may malaking cargo space at 4x4, nagkakahalaga ito ay umaabot sa 2 million pesos. Pang-apat na mamahaling sasakyan ng mga sikat, Audi R8, ito ay pagmamay-ari ng sikat na si Willie Villame. Ang kanyang sasakyan ay isang sports car na 2-seater. 62 years old na si Willie Revillame, ang kanyang sasakyan na ito ay 4-wheel drive, mayroon itong lakas na 525 horsepower, may bilis ito na 300 per hour. Nagkakahalaga ito ng 17.5 million pesos. Pangatlo na mamahaling sasakyan ng mga sikat, McLaren 720S. Ito ang pagmamay-ari ng aktor na si Enzo Pineda. Si Enzo ay 31 years old na isang aktor at negosyante. Ang kanyang sasakyan sports car ito ay may lakas na 7 horsepower. At kayang tumakbo sa bilis ng 100 horse per hour. Nabili niya ito sa halagang 27 million pesos. At ang pangalawang sasakyan ng mga sikat na mamahalin, McLaren 675 LT, ito ay pagmamay-ari ng veteranong actor at director, na 60 years old at producer, Albert Martinez. Mahilig itong makoleksyon ng mga sasakyan. Ang kanyang supercar na ito ay may lakas na 6 horsepower at may bilis na abot ng 300 km per hour. Nabili niya ito sa halagang 32 million pesos. O diba, astig na sasakyan ito, ang mahal, mga mayayaman lang ang maka-afford nito. Number 1, na pinakamamahaling sasakyan ng mga sikat, Ferrari F12. Pagmamay-ari ito ng isang kilala at aktor na si Derek Ramsay na isang sexy actor, na bumida sa mga pelikula, isang 44 years old. Sa kanya ang sports car na ito at nilagyan ito ng V12 engine, at mayroon lamang 2.6 may lakas na 7 horsepower na aabot sa 300 km per hour. At nabili lang ito ng 35 million pesos. Hanggang dito lang tayo mga ka-idol, please subscribe my channel TV Shorts, comment down below, kung gusto ninyo magpa-shoutout, abangan ang mga susunod pa nating mga video.